So ayan mga kaluwa, ayan, magandang hapon sa ating lahat. Kagaling ko lang pala kaluwa sa pag-duty. So ngayon, pag-uwi ko ulit, napansin ko naman ngayong hapon, marami na namang bunga itong mulberry. So ngayon, samahan niyo ako mga ka-idol, pipitas tayo at gawin nating merienda. Ayan, dahil meron akong cameraman ngayon, so samahan niyo ako. Ito, napansin niyo wala pang laman. So ngayon, marami tayong nakitang bunga ng mulberry hinog. So start na tayo mga kaluwa. Yan. Itong mulberry ay libangan lang to. Yan. Ito, pwede na akong bukas pa sana to. Pwede rin to kahit bukas, pero ngayon ko na kukunin. So ayan. Sa taas ang iba. So ayan. Ito cameraman. Ang likot ng cameraman natin ah. Ako ang kunan mo, ayan, nalaglag tuloy. Ito, ito, ito. Ay, maraming bunga mga kaluwa. Ito. Kasi pag hindi ito kinuha ngayon, masasayang. Ma-over sa hinog, malalaglag yung iba. Ayan. Pag na-over na sa hinog mga kaluwa, pag gunting ganun mo lang, malalaglag na. Ayan. Ayan ah. Oh. Ayan bunga. Oh. Pwede ko ito ilagay sa rep para dukot-dukotin na lang kung sakaling gusto kong kumuha. Putol.
Yan. Nalalaglag na siya mga kaluwa pagka na-over sa hinog.
Hindi, maligo ka na.
Yan. Ay pa pala sa taas. Ito, tingnan nyo naman oh. Oh. Dami. Sunod-sunod siya. Taas. Ito sa loob oh. Noong nakaraang linggo marami ito. Pinitas na rin namin. So ngayon ulit.
Ano ko? Sarap oh. Hmm.
Harvest tayo, harvest.
Mulberry.
Yan ito. Oh.
Sarap.
Oh, cameraman. Ito. Oh. Yung tuwid-tuwid lagi. Yan.
Ayan.
Yan. Oh. Yan. Yan. Ito. Dami sa taas, oh. Dito ka. Tara.
Ang kati kasi.
Ganun yan, oh. Ano, oh. Ano. Dami, oh. Oh, harami na tayo, oh. Mapupuno kaya natin to.
Ang daming bunga oh. Mulberry. Sarap.
Yan. Nasa loob, oh.
Pag may tanim ka, may aanihin ka. Mulberry fruits. Napakasarap.
Yan. Ito, sa lalim, oh.
Ang dami. Ito, ito, ang dami rin oh. God, oh, ito, oh my God, oh. Ayan oh. Yan, napakarami.
Yan. Nasa lalim.
Sarap. Habang namimitas, kumakain, di ba?
Kain. Kain lang. Dami sa ilalim.
Yan, hindi na makita yung iba sa ilalim. Kanalaglag na.
Hmm.
Yan, mapupuno na natin mga kaluwa. Oh. Oh. Pag napuno ko to, ayos. Marami-rami yung makakain natin. Nasa dulo yung iba. Oh. Yan. Ayan, oh. Ayan. Ito lang muna mga kaluwa dahil nasa loob yung iba. Pwede na to.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Oh. Para, para kay mga negra-negro, oh.
Mulberry.
Sa, sa panahon siguro to, sa ano, liwanag ng araw. Oh. Ayan ang mulberry namin, oh. Tawa. Ayan, meron na kami napitas mga kaluwa, oh.
Tara, tara na, tara na, tara na.
Doon tayo, meron pa.
Oh.
Tara.
So yun lang mga ka-idol.
Meron tayong ano, black t-shirt.
Sinong gustong kumain nito? Ano?
Yo!
Sarap. Ayan, ang cameraman ko kanina.
Tara na, tanghali na oh. Tara.
Uh, ano yan?
Yung anak ko pa!
Ano yan? Ano yan dala mo? Ayan, nahuli mo. Ayan, nahuli mo.
Pa!
Wala nga, pato ko yan ah. Pinagtripan mo yung pato ko. Oh. Kala ko kung ano yung laman ng timba. Ilagay mo, ilagay mo, mamamatay yan.
Pag, naliligo nga siya.
Napagtripan na akin nilagay yung pato.